Great day, mabuhay! Welcome to A I Voice Master. I'm a Dub Voice Master. Tara na! AQBioSim, gamit ang katalinuhang artipisyal upang baguhin ang mundo ng pagtuklas ng gamot. Sa araw-araw na hamon ng pagbuo ng bagong gamot, tila isang teleserye ng agham ang ating nasasaksihan. Puitatan! Minsan, ang isang molekulang inaasahan nating makagagamot ay maaaring magdulot pa ng mas malalang epekto. Bakit kaya ganito? Sa masusing pagsusuri, lumalabas na may mga molekulang tila maayos sa umpisa, ngunit kapag pumasok na sa katawan, bigla na lamang nagdudulot ng problema. Lalo na kapag pumasok na ito sa antas ng protina, doon natin masusukat ang tunay na epekto nito. Sa paggawa ng gamot, kailangang tumugma ito sa tamang protina para gumana. Ngunit kadalasan, ang mga gamot ay nakikipag-ugnayan din sa ibang bahagi ng katawan kaya't nagiging sanhi ng hindi inaasahang epekto o toxicity. Isa ito sa pinakamalaking hamon sa pagbuo ng gamot. Sa katunayan, halos forty percent ng mga bagong gamot ay nabibigo sa pinakahuling yugto ng clinical trials, ang tinatawag na phase three. At karamihan sa mga pagkabigong ito ay sanhi ng toxicity o masasamang epekto sa katawan. Kaya tanong ng marami, paano natin mapipigilan ito? Paano natin matutukoy kung ligtas ba talaga ang isang bagong gamot bago ito subukan sa tao? Dito pumapasok ang agham at ang teknolohiya. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri sa antas ng molekula, natutukoy natin kung paano talaga ito nakikipag-ugnayan sa loob ng katawan, lalo na sa mga target na protina. Mahalaga ito para malaman kung ang isang compound ay maaaring magdulot ng pinsala o kapakinabangan bago pa man ito isailalim sa mas mahal at mas mapanganib na pagsubok. Minsan, ang isang gamot ay nakakaapekto rin sa mga protinang hindi naman talaga target nito, o kaya'y may hindi inaasahang epekto sa mismong layunin nitong protina. Kapag nangyari ito, nagkakaroon ng side effects. Pero kung mas mauunawaan lang natin ang buong proteome ng isang pasyente o lahat ng protina sa katawan niya, mas mapipili natin kung alin ang ligtas at epektibo. Sa panahon ngayon, makakatulong ang modern computational tools gamit ang artificial intelligence at pisikal na simulasyon para hulaan kung paano magbibind ang isang gamot sa isang protina, kahit kulang tayo sa aktwal na impormasyon. Sa ganitong paraan, mas naaangkop ang disenyo ng gamot mula sa umpisa pa lang ng paglikha. Ang mga simulation sa lab ay hindi lamang basta haka-haka. Ginagamit ito para suriin kung paano makikipag-ugnayan ang mga potensyal na gamot sa mga protina ng tao at kung may posibilidad ba itong magdulot ng toxicity.
Dito nagkakaisa ang akademya, industriya at agham na gamit ang eksperimento at mathematical modeling, binibigyang hugis ang mga posibleng epekto ng gamot gamit ang A I at advanced na graphs. Huwag nating ihiwalay ang mga grapikong ito sa realidad dahil dito natin makikita ang kinabukasan. Ang mga simulation ay nagbibigay liwanag sa mga hindi natin nakikita, mula sa hindi pa naipapaliwanag na reaksyon hanggang sa mga detalye ng pagkakaiba ng bawat protina. Sa pamamagitan ng pagsilip sa buong proteome, nagkakaroon tayo ng mas malawak na pag-unawa mula sa klasikong klinikal na pagsusuri hanggang sa kinabukasan ng medisina at higit pa. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na video. At huwag kalimutang magkomento, mag-like at mag-subscribe. Paalam!